Media bayaran. Ayan na, mga kabayan.
Ano nangyari?
Ayun, yung mga bayaran ba?
Ano nangyari? Natural lang yan. Huwag na kayong mangamba dyan. Palagi natin nakakasama yan. Wala namang signal, animal. Ginorgor na ako.
Ayan na, mga kabayan. Ayan.
Kayo
Grabe na to, mga kabayan. Nagkaroon na ng komisyon, mga kabayan. Ayan na.
Sabi ko, hindi ako uuwi.
Ayan na. Ayan na.
Nandito ako.
Ayan na.
Bakit daw?
Ayan na. Oh.
Hindi namin kayo kalaban! Hindi namin kayo kalaban! Kailangan lang namin magsabi ng totoong balita!
Oh, ayan na. Uy, uy, tuwan-tuwa sila, guys. Ayan oh, tuwan-tuwa oh. Oh. Ay, ay grabe, tuwan-tuwa sila, guys. Tuwan-tuwa oh. Oh. Ay, ay grabe, tuwan-tuwa sila, guys. Ah. Ayan, tuwan-tuwa sila, guys. Ayan oh.
Hindi nyo pinakikita talaga nagagalit sa loob! Tinanggal nyo pa yung mga signal, mga buwaka ng ina nyo! Wala na. Gagawin natin, pare-pare tayo. Laban tayo, laban tayo! Wala! Ito tayo Malacanang!
Filipino Boy, mega love shoutout. Mega love shoutout sa'yo, mega love shoutout. Maraming maraming salamat.
Guys, ito sa People Power hanggang magkaroon ng civil war dito sa Pilipinas. Kasi hindi papayag si Bongbong Marcos na walang Duterte na tatayo sa kinaupuan.
Ayan. Ayan.
Hindi na yung mali. Ngayon? Alas 7 pa lang eh. Pagka People Power, symbol na ipaparap out niya ang mga tao sa EDSA hanggang Malacanang. Kaya wala na tayong iba pang dapat gawin. Lumaban tayo guys. Maglabasan na tayo. Huwag na kayo manatili sa mga pamamahay dyan sa inyo. Ayan, lumabas na guys. Magtulong-tulong na tayo. Magtulong-tulong na tayo guys. Ha?
Tulong-tulong lang.
Araw pa rin, Loring Garing!
Paparami tayo ng paparami dito, mga kaibigan.
Shout out, shout out.
Manawagan na talaga kayo na dito.
Ha?
Hindi tayo matutulog.
Punta na kayo rito ngayon.
Huwag nyo nakausapin yung mga ano na yan, media na yan.
Kunyari lang nakatutok yan.
Tuloy-tuloy na yan.
Hindi naman yan nila ilalabas.
Live lang yan!
Hindi yan.
Iba na naman ang pinaglalive!
Babalik-balik pa tayo niyan.
Ayan.
Nanguusi lang yan.
Nilalabas nyo dyan sa mga mafia dayanan yung mga
Nanguusi lang yung mga yan. Alis nila yan pa yan. Malis na kayo dito!
Ano ang binalita nyo?
Sa akin, sa likod.
Wala, hindi nyo naman binabalita yan eh.
Sa likod.
Nanguusi lang kayo.
Kaya yung mga tao, bulag sa TV!
Palabas nyo sa TV.
Dahil sa mga balita!
Kapwa Pilipino kayo! Bakit kayo ganyan? Kapwa Pilipino kayo! Bakit ganyan kayo? Ano ang trabaho lang? Paano pagiging Pilipino nyo?
Sa News 5.
Kailan nyo iaahon yung pagiging journalist nyo?
Binalita.
Kailan kayo magiging mabuti?
Huwag na kayo! Kunyari lang nakalive yan! Huwag nyo na kayo magsalita dyan! Nako po!
Hindi naman nilalabas yan kahit interviewin nyo yung mga yan.
Yung nagrally sa ano, panagutin si Duterte, nakalive sa inyo.
Yan! Yun ang pinost!
Yung dito, hindi. Mga bayaran!
Sa News 5, kitang-kita ko! Yung
Huwag na kayo magpa-interview dyan.
pinost ng News 5.
Walang kwenta yan.
Nagalit talaga sa pera Pilipino.
Baka maulit ulit yung Marcos era. Yung tinataob yung ban ng ABS.
Talaga yan.
Hintayin nyo. Oo.
Kami ay nagsusuka.
Narinig kami.
Pa yan.
Hintayin nyo pag nagalit ang tao sa inyo.
Antayin nyo, pag nagalit yan, baka masunog kayo.
Tawa-tawa kayo, kapwa Pilipino kayo.
Tama, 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 te, tama.
Sige lang.
Yung henerasyon nyo, mga anak nyo.
Tama yan.
Layas na kayo yung mga anak nyo.
Tawa-tawa sila.
Antayin nyo, antayin nyo.
Ah.
Hintayin lang nila.
Sana hindi mangyari sa inyo.
Mga tumaob yung mga sasakyan nyo.
Itataob talaga yan.
Sana makauwi kayo kahit madaling araw. Na hindi kayo
Sige lang, sige lang.
Yan.
napapahamak.
Eh, ilan-ilan lang kayong mga reporter.
Sana hindi kayo patayin ng mga adik.
Ang mamamayang Pilipino, milyon.
Hindi ma-rape yung mga anak nyo.
Sana hindi ma-rape mga anak nyo. Hindi nyo maranasan.
Baka may liliyab dyan.
Sana hindi mapatay ang angkan nyo ng mga adik!
Tama.
Tuwan-tuwa pa sila guys.
Kailan nyo
Ayan oh.
Oh, kanina, no?
iaahon yung mga pagiging ano nyo, journalist nyo?
Tuwan-tuwa pa sila. Tuwan-tuwa sila. Ayan oh.
Nagkakaloka naman kayo?
Ah.
Power na,
Ah.
Ano talaga yan?
mag-comment tayo.
May
Laki ng ngiti nila guys.
May pinag-aralan kayo?
oras.
Ayan oh.
May oras talaga yan. Tataob talaga
Pera-pera lang yan.
Alam niyo kung anong pinost ng News 5,
Pera-pera lang.
yung sasakyan nila.
kapopost lang? Yung nagrally sa Quezon City na panagutin daw si
Ayan na, ayan na, ayan na. Nag-ilaw na oh.
Pangulong Duterte.
Oh, ano? Ayan, sige, ilaw.
Yun ang pinost sa News 5.
Ano? Pero siguraduhin nyo i-report nyo yan.
Ah, nakita ko sa FB.
Oo.
<laughs>
Okay na ina nyo.
Alis kayo dyan. Hindi nyo naman ilalabas yan eh.
Antayin nyo, magalit.
Ang ina nyo.
Sigurado yan eh. Oh, sige.
Oh, isa pa, oh.
Napanood kayo eh. Tayo.
Silbi sa bayan, tapat nagsilbi.
I-edit nyo pa yan eh. Sa amin walang edit-edit.
Pero anong ginagawa ninyo?
Editor pa kayo sa studio nyo.
Baka mangyari yan sa Mendiola noong araw.
Pwede!
Pinapanood nyo, walang binabago.
Tataubin yung mga sasakyan nyo dyan.
Samantalang sa media.
Tandaan ninyo, pag nagkaroon ng people's power, pag nag-cover kayo, susunugin ako mismo magsusunog sa mga sasakyan ninyo, mga poking ina nyo.
Ano sabi, tumawag ako sa anak ko, anak, dito muna ako sa Villamor MS. Anong sabi? Anong meron ma? Hindi alam.
Gagawin ko yung nangyari ng EDSA 1. People's power. Putang ina kayo. Oh. Isa pa, kuya.
Ayun o.
Pag lumabas ang galit na sa ng Pilipino. Hindi pa yan!
Ang ibinabayad sa inyo ng gobyerno ni Bongbong Marcos, Lord Marcos, buwis namin, mga animal kayo.
Nagsilbi sa bayan. Ni poste ng bahay, hindi nagpagawa sa Davao. Kung magnanakaw ang Duterte, hindi ang ganda ng bahay nila sa Davao. Ang ginawa lang niya ay nagsilbi ng tapat sa bayan, yun ang naging kasalanan niya. Na ewan ko ba na bakit hindi tinatangkilik ng mga na yan?
Mahina ba signal?